Mga grinder. So mamaya sasamahan tayo ni Boss.
3,000 na lang.
Oh, 3,000.
Ito, may 2.5 tayo.
Ano,
2.2 na lang. Yes po.
Anong brand naman to?
Relem, sir.
Pre, magkano naman ano?
2.5, 2.2 na lang.
So anong watts naman? Ilang volts naman?
300 amperes, sir.
300 amperes.
Ito, 300 amperes din, pero Kawasaki siya.
Oh, 300 amperes mga Kawasaki. So magkano na lang yan?
Kawasaki brand. 3,000 na lang to, sir. Ito naman, 3.8, 2 in 1 MIG.
3,000.
May kasama siyang MIG wire.
MIG, ano ba yan? MIG welding ba yan?
Yes, sir.
Ito.
Ano?
Mainit kasi. MIG welding.
Ayan, pwede siya sa MIG wire.
MIG wire.
Pwede din sa MIG welding, sir.
Ang tawag niya MIG wire. MIG welding.
Pwede dito, pwede dito sa MIG wire.
So doon sa kabila yung welding.
Yes, sir.
Ito yung yung kable niya.
Papalit mo lang yung ano nila, yung handle nila.
Oo.
Once na maggagamit ka ng SMAW, ganito, papalit mo lang.
Oo. Papalit lang.
Tapos kung sasalpak mo na yung sa MIG wire natin,
So may kasama rin itong mga kable nito.
yes, sir.
Mayroon sa
Yes, ma'am.
Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas mga guys. So araw ng Sabado mga guys. So update tayo mga iba't ibang mga pwede natin i-update natin na mga paninda dito sa Buraotan sa Carmen Planas mga guys. So update yung mga iba-ibang mga tools dito. So nakalagay lang na to sa van mga guys. So update natin kasi maraming sa atin nag-request sa mga tools na naman na dapat natin mga pwede natin i-update. So may tuturo ko muna mga guys kung saan na pang location dito kung mga bago pala sa aking YouTube channel. So ipapakita. Ito po yung bago lang kayo sa aking YouTube channel. Eh tuturo ko muna yung tamang way dito sa mga dito sa Carmen Planas sa Buraotan. So let's go. Okay po, sa mga bago lang mga guys, so nandito yon ang pong ano na to entrance ng ano Divisoria. So Carmen Planas yung mga street na to mga guys. So ito bang tapos video. So itong kanto mga guys. So ipapakita ko sa inyo kung tamang way dito sa itong Rectong kahabaan ng Recto mga guys. So sa Recto to mga guys, doon sa dulo sa may doon sa dulo. Galing Recto Street to papunta ka rito, pabuwi na to. Ito po yung Carmen Planas, so madali lang matatagpuan po itong kalye na to ba. So punta tayo doon sa may ano. Update natin mga iba't ibang mga tools doon, mga welding, portable, mga ganyan, mga tools. So doon naka ano sa van mga guys. So ano mga presyuhan dito? So ayan mga guys, ito na sa araw ng Sabado. So nandito po sa ano, nandun sa unahan sa Metrobank. Tapos yung nandun kay Boy Kaskas, tapos kay Boss Danny. Doon sa may ano, cellphone. So dito na tayo sa area kung saan yung mga daming mga tools din mga guys. So dito sa mga area na to.
Mga guys,
Sir?
so
Kasi 2,000 yan, sir. 1.8 na lang.
yan, dito sa mga tools niya, mga portable, mga grinder dito, mga iba't ibang mga ano rito, mga grinder.
Kaya na ng ano. Yung ano natin na.
So mamaya sasamahan tayo ni so ito po yung mga ano dito.
Yes po. Dalawa po, sir. Pag kulay green na po siya, sir, full na yung battery mo. Yes po. Dalawa po, sir. Sa unit lang tayo may warranty niya kasi yung battery natin, sir, hindi po yung basta-basta sir. Sabi na overpriced. Automatic, tapos siya. Ito yung ginagawa. Dito lang yan, may damage siya, sir. Nabasa yan ng bagyo. Kaya ganyan yung tunog. Ganito yung ano niya, sir.
Alright, so mga guys, tuloy-tuloy na tayo sa mga ating mga update mga guys. So sabay na natin update dito mga customer si boss, no.
Bitis din.
So ito po mga piston niya. So itanong natin kung mga iba't ibang mga klase mga grinder dito, no, o mga mabarina.
Sa hardware, sir, meron naman Migwire. 1.0 yung size. May 0.8 din. Ito yung seat to, sir. Para may idea ka po. No, matulis, pangkahoy. Kaso wala tayong libre na pang bato. Kasi iba yung ulo ng pangbato, sir. Parang ano yun, parang may, yes po. 1-2 na lang to, sir.
So, ano yung ganito nyo?
Yes, ma'am. Yung ano natin, Ryoko, ma'am.
Dating 3,000, 2,800 na lang.
So yan. So magkaparehas lang din to.
Ito sir, yes ma'am, kompleto yan. Ito sir, iba tong Milwaukee natin sir, 1.5 na lang to.
1.5.
Yes sir, ito naman, 1.3 na lang tong Milwaukee, ano natin, DeWalt.
DeWalt 1.3.
Ito naman, yes sir.
So negotiable sa 1.3 pa naman.
Ano na sir, kasi dati tong 1.5, oh, 1.3 na lang to.
Fix na ito. Oh, dating 5, ngayon 1.2 na lang. Ah, 1.3 na lang.
Ito yung 1.2 sir.
1.2. So itong ganitong ayan mga 1.2 yan oh.
Yes po, ito, ganito yan. 1.2 na lang to.
So ito namang DeWalt na to.
Ito sir, dating 2.4, 2,000 na lang.
Hawak mo. 2,000 na lang.
Dalawang brushless na to sir.
Ayan.
Ito ma'am, 1.2 na lang yan. Ito yung set yan ma'am.
Ayan sa mga ano. DeWalt.
2,000 na lang to sir, brushless na.
2,000 na lang.
Hindi ka na magpapalit ng ano, carbon. Hindi ma'am, 1.2 na lang ako dito ma'am.
Ito.
Sige ma'am. Pwede ma'am.
Ay palitan.
Yes ma'am, kompleto na po yan.
So ito mga ganito boss, magkano naman ito mga presyo ano?
Yan sir, 2.5.
Anong tawag nito?
Ano, impact wrench po sir. Milwaukee.
Impact rings.
Yes po, pangkalas ng motor.
Sa mga ginagamit sa mga motor, no? Siya, hawakan mo.
Oh, tsaka pangkotse.
Sa mga kotse, kaya na sa kotse na rin yung mga ayun kanina na mayroon natin na ano.
Oo. Sa kotse, di ba kanina baklas natin dyan?
So magkano ang presyo yan?
2.5.
2.5.
Yes sir.
So negotiable pa naman ang 2.5 yan, boss, wala na, fix na talaga rin.
Sige, pwede pa natin naman bawasan yan, sir.
So mayroon pa naman matawad naman.
Oh.
So ano pa pwede natin po ng update sa mga kabat ng mga customer natin?
Ito yung ano sir, 1.8 na lang to.
So mga yan, magkano mo ba? Ha?
Ito, 1.8 na lang. Dating 2,000, 1.8 na lang.
1.8 na lang. 1.8 na lang.
Makita.
Makikita. So ito.
Ito, dalawang, dating 2.3, ano na lang to, 2,000 na lang.
2,000 na lang.
Oo, DeWalt.
DeWalt din. So tungkol naman dun sa mga portable na welding machine natin ni pero sir. Ah, boss, magkano naman itong mga
Ito sir, Kawasaki. Kami lang yung meron nito dito sir. Kawasaki brand.
Kawasaki? So ilang amperes yung po, boss?
Ano to sir, tawag dito? 3.3, 3,000 na lang.
Oh, 3,000.
Ito, may 2.5 tayo. 2.2 na lang.
Ano,
Pang welding. Yes po.
anong branch naman to?
Relem sir.
Pre, magkano naman ano?
2.5, 2.2 na lang.
So anong watts naman? Ilang volts naman?
Ito, 300 amperes sir.
300 amperes.
Ito, 300 amperes din, pero Kawasaki siya.
Oh, 300 amperes yung Kawasaki. So magkano na lang yan?
Kawasaki brand. 3,000 na lang to sir. Ito naman, 3.8, 2 in 1 MIG.
3,000.
May kasama siyang MIG wire.
MIG, ano ba yan? MIG welding ba yan?
Yes sir.
Ito.
Ano?
Mainit kasi. MIG welding.
Ayan, pwede siya sa MIG wire. Pwede din sa MIG welding sir.
MIG wire. Ang tawag niya MIG wire. MIG welding.
Pwede dito sa MIG wire.
So doon sa kabila yung welding.
Yes sir, papalit mo lang yung ano nila, yung handle nila.
Ito yung yung kable niya. Oo.
Once na magagamit ka ng SMAW, ganito, papalit mo lang.
Oo. Papalit lang.
Tapos kung sasalpak mo na yung sa MIG wire natin,
So may kasama rin itong mga kable nito.
yes sir.
Mayroon yung sa
Yes ma'am. Ma'am? Ay hindi po ma'am, hindi pa ata yung ano na, yung parang na ano, isang banag wholesale.
Oo.
Anak, ano yung
Yan, mga. So ano pa pwede natin ipapakita sa mga ano, customer natin, boss?
Customer natin, sir.
Ano?
Ito, sir, dito tayo.
Sa mga Dixon naman, boss.
Ito, dito yan, sir. Ito na to.
Sige.
Ito, dating 2,000 natin, ano, circular saw.
Oh.
1.7 na lang.
1.7.
Ito na, sir, 1.5 na lang to.
Makita 1.5.
Isa. Oo. Itong ano natin, jigsaw natin, 1.3 na lang to, sir.
Yung Dixon 1.3.
May speed selector po yan.
Ayan. Oh, may mga ano, kung magkano, kung papalakas ano, may control rin siya. Oh, ano pa diyan, boss?
Ito, planer tayo, sir.
Yung mga ano, anong tawag?
Planer.
Trainer.
1.5 na lang to.
1.5. Okay.
Ito, 1.7. Sige, 1.5 na lang din.
1.7. 1.5 din.
Ano yung pinang ano yan, yung pinambubukol sa bakal, ganun lang.
Ah, ano, cut off, ma'am.
Ah, cut off. Cut off yun.
Cut off, yes po, opo.
Cut off yun?
Kaso naubos na po yung sa amin, ano.
Oh, yun, wala sila ng mga stock ngayon, no?
Ito naman, sir, na planer natin na 1,000 watts. 1.6 na lang to, sir.
1.6. So, kaya yun mo yun sa 100, ano, 220 volts sa mga saksakan natin.
220. Yes po. Yes, sir.
Araw-araw na nandito kayo.
Ayan.
Ah, yes po, ma'am. Araw-araw po.
Okay. So, ano pa mga pwede natin mapapakita natin mga boss, yung mga ano natin?
Shipping ka natin yung ano natin. Highly recommended natin, Ryoko brand.
Euro ko ba?
Ryoko, sir. Japan technology po ito, sir.
Oh, Japan.
2,000 watts.
2,000 watts. So, magkano man ang price naman yan, boss?
3.8. 3.3 na lang.
3 3K na lang, oh.
3.3.
3,3. So, laki na discounts, no?
Yes, sir.
So, ano pa yan? Yan, boss, yung ano?
500 na yung discount. Ito, demolition hammer, sir. Demolition hammer, oo.
Demolition hammer, yung ano, mga pader-pader, no? Kayang-kaya tibagin yan.
2,000 watts to, sir.
2,000 watts.
Meron din tayong malaki.
Mayroon malaki. Yan.
Ito.
So, magkano ang presyo naman yan?
Ito, sir. 3.7.
3,700. Oh, yan. So, malaki.
Ito yung pinakamalaki natin, sir. Yan, oh.
Yan, yung pinakamalaking ano, hammer.
3,500 watts po yan.
3,000 watts po. 350 watts ba?
3,500, sir.
Oh, 3,500 watts po mga guys.
Yes, sir.
Yung mga jackhammer na yung mga ano na lang talaga.
Yan. 7,000, 3,500 na lang. Kasi ang 6,500 na lang.
6,500, 7,000, 6,500 na lang.
Yes, sir.
So, laki na wala rin. Isang libo na wala mga guys.
Libre ko na yung langis. May langis yan.
Oh, lim na lang sama ng mga langis doon mga guys. So, kasama na yung talim, no?
Yes, sir. Kasama, dalawa.
Doon sa pag binili mo siya. Dalawang may reserva na siya, no?
Pointed at saka flat. Yes, sir.
Yan mga guys, yung mga dito lang sa mga pwesto ni boss dito sa ano, sa Carmen Planas naman boss.
1.5 na lang, sir. Milwaukee ito. 1.2 na lang to. Makita.
Yan.
Yes po, sir. Set na po yan. Dalawang battery, charger, at saka lahat na po yan, sir. 1.2 na lang yan.
So may mga warranty mo naman boss yung mga ganito lahat, mga lahat ng items natin.
Yes, sir. Sa ano natin, sa mga shipping gun natin, sir, 2 month service warranty tayo. Dito sa mga drill natin, sir, 7 days palit bago sa unit.
Ayun. O ganun.
Tapos, 2 month service warranty din po.
Ah, yun yung kinaganda na may mas importante talaga yan.
Yes po. May warranty tayo dito, sir.
Ayan.
Carbon brush pa po yan, sir. Ito yung mga brushes natin na bakal yung siya.
Ayan, so mga guys.
Yes po. Hindi ka na magpapalit ng carbon. Medyo mahal lang yung ano, sir, kasi bakal na yung shock niya.
Dito lang sa pwesto ni
Saka
Gear.
Yes po.
Magkano naman yan?
2,000 na lang yan, sir. Dating 2.4 ito, 2,000 na lang. Rio ko, sir, ito. Mas mahal to, sir. 3 to 2 dati, sir. Ngayon, ano lang, 2.8 na lang. Japan Technology.
Ito,
May battery indicator. Ano lang yan, sir? Imitation lang yan ng ano. Kasi kilalang brand. Imitation lang.
Linggo-linggo ba din?
Araw-araw po, sir. Yes po. 8 to 4 lang po.
So mga guys, so dito lang to sa may kanto ng Carmen Planas mga guys. So dito lang, napakadaling hanapin lang sir.
Araw-araw naman po.
So pag gagaling kayo ng Recto mga guys. So kahabaan ng Recto Street. So kanto lang to. So may mga bangko rito pwede po na makita, matatagpuan, madali na matatagpuan sa Carmen Planas. Pag sinabi ng Buraotan, dito lang sa kanto mismo to mga guys.
Ito, sir, shipping gun natin. Meron din tayong ano.
Yan sa mga heavy duty, yung mga pang
Makita tsaka DeWalt.
Angle grinder mo.
chipping gun.
Ganun din? Magkaiba.
1.2 na lang to, sir. Ito naman 2.8 yung ano natin na cordless.
Chipping gun. Ah, yung mga grinder.
Ito yung cordless natin.
Yan ang mga portable.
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 Ayan.
So magkano naman yung portable grinder natin, boss?
2.8 na lang to, sir.
2.8. So may kasama ng battery din, may reserba, dalawa.
Dalawa. Yes, sir.
Kaya mga portable natin na grinder mga guys.
Yung baterya niyan, interchangeable sa mga to, hindi.
2.8 na lang.
Ito, sir, oh. Dito.
Magkamat sila, magkamat.
Impact range.
Ayun, magkamat.
Magkakaano sila.
Oo.
Yes po, magkakamatch pa, sir.
Na pwede niyo yung pagpapalit.
Pero sa barena mo dito,
Pwede din po dyan.
Boss, magkano dito?
Yan, sir, 2,000 na lang.
Dito sa...
1.8 na lang sa ano natin, sir. Diyan sa...
So pwede siya pagpapalitin, oo.
para magpalit-palit.
Pwede sa barena, pwede sa grinder. Okay, no? Oo, ayun.
Kasi mahirap yung bibili ka.
Oo. Tama.
Magkakaiba ng ano, di ba?
Tama, tama. So pwede siya na ano.
Kasi dating 2.3 yan, sir, 2,000 na lang. 1.8 na
Mabalik na lang ako.
Okay, okay, okay.
lang yung ano. Yes po, sir. Sige po.
Yan mga guys, sa mga dito mga ano, mga portable na grinder mga guys, pwede natin na pwede rin i-partner din sa barena na portable.
Ano lang ako, sir, 2,000 lang ako dyan, sir. Ito yung radio natin, sir, oh. Yan.
May kasama na itong ano?
Yes, sir. Itong socket range.
Yan.
Ito, sir, oh. Ayan po. Car buffing, sir, meron. Ayoko pa yan. 1,200 watts.
Vlogger, ba makasama tayo sa vlog?
Kita natin yung mukha.
2.3 na lang yan, sir. Car buffing.
Ayan. Tony Vlog po, Tony Vlog.
Ano sir, tawag ito sa grass cutter.
Okay, sa mga ano natin.
Ayan. 2.3 na lang, sir. Car buffing.
Testing.
Testing.
Last price talaga.
Kasi dating 2.3 yan, sir. 2,000 na lang.
Dito rin nagbablog si Bigotilyo yan.
Sino?
Bigotilyo.
Ah.
Wala pa, sir. Hindi pa sa akin na
Si ano sila ni Lakay dito.
si Sir Lakay. Sir Mar TV.
Ah, 600 Newton meter, sir, 48 volts. Ito yung seat niya. 24 pinakamalaki.
Kasya ba to sa kotse?
Yes, sir. Ano bang size ng kotse mo? Yung ano mo? Kasi yung sa akin, 17 yung ano ng ano ko.
Ano, 15 ng
15?
size ng gulong?
Ng tornilyo mo?
Ay, ewan ko lang.
Ah, sir. Sunod naman lang yung guide niya.
Yan, mainit eh. So, ayan mga guys.
O, 8 na lang yan, sir.
So, yung pwede sa sakayan, di ba? Sa mga kotse, yung mga ganun. Kasi mayroon kasi diyan mga pang motor lang talaga na hindi kaya. Oh, yan. Pero maganda, konting dagdag na lang, no? Konting dagdag na lang.
Ganda to.
Ayan, sir.
Oh.
Ah, sunset.
Yan yung seat niya. Yes.
Pangkauna.
Ayan talaga.
Alin?
Ito.
Saan pang galing yan, boss?
Ano ba yan?
Dito lang, sir, sa pier.
Ah, taga rito lang din.
Barena?
Ayan, kahit pa paano na ano.
Uwi na ang Cavite.
Ayun, taga Cavite. Mas maganda na rin yung may gamit, boss, no?
Napanood namin si sir, vlog niya.
Okay. Yan, dito po sa shoutout po sa lahat mga kailangan, boss.
Sir, tingnan natin.
Wala libre iba pang kwan?
Ito yung nasira niya.
Ito lang yung ano libre niya, sir.
Balak? Walang free.
Yan lang yung previous niya, 7 socket rin.
Sa akin rin.
Alam ko walang kwan, mga kwan.
Ayan, sir, charging yan.
Tapos pag
Pag full charge na, kulay green.
Pag kulay green, green na. Ayan. Ayaw kon. Ikamo kon.
Ayan, mga guys. Ayan, mga tingnan nyo lang. So magkano kabuuan yan, boss?
2,000 na lang yan, sir.
2,000 na lang. So negotiable pa na.
Yes, sir. Dating 2,300, 2,000 na lang.
Ayan, dating 2,300 naging 2,000 na lang mga guys.
Ah, sir, deal lang yan, sir. Sa warranty natin, sir, 7 days palit bago tayo sa unit, ha.
7 days lang.
Tapos 2 months service warranty.
Ayun, pambaping kito. Set. Pambaping.
2,300 na lang. 2,000 watts.
Pag ito, yung welding mo, pang welding.
May 2,200 na lang tayo, sir.
Yun yung ano, tigna.
MIG. Ah, ano, sir, yung MIG.
Mig.
3,500 na lang yan. Ayan, silip mo yan.
So nagagamit yan ng trabaho niya, mga marmol pang bato? Sa marmol pwede yan, no?
Ito?
Panghasa rin ng ano yan.
Ay, hindi ko lang alam sir.
So anong trabaho nito?
Dito, sir, eh. Pang kotse.
Pambaping to?
Pambaping ng mga kotse, pwede rin yan, di ba? Ayan, mga kotse.
Ito talaga yan.
Ha?
Pambaping to.
O, yun talaga sa mga kotse, pwede rin mga pambaping. Oh. Ayan.
For buffing.
O, yun. Yun mga guys.
Sige, sunod. Yan naman ang bilhin ko.
No problem.
Nagsishop kayo, boss? O sarili lang?
Sarili lang, personal.
Ah, personal. Personal gamit lang talaga.
Isa manghiram, nakakaya.
Oo, tama.
<laughs> Sira mo pa.
<laughs> Yan, tama.
Balik pa sa'yo, no?
<laughs> Yan, okay. So, dito tayo sa...
Nag-unti-unti tayo, hindi na natin kailangan ng
Mas maganda na talaga may gamit din. Mas komportable na gumalaw tayo sa sarili nating gamit.
patanda na tayo. <laughs> Dati sasakyan ng hilig, ngayon tools na.
Oo. Yan, mga guys. Ano natin, mga bagong subscriber.
I-follow nyo si Kuya Tony.
Tony Vlogs. Ayan. So, nakakabili na siya.
Hindi natin dito para may sticker yung
Oh, para may sticker, no?
Ah, sir, sticker ko. Wala akong sticker.
Ayan, siyempre, nandito.
Dalawa mo na.
Ayan.
Kasi sa harapan yung isa, para yung isa dito.
Ayan ang maganda. Salamat, salamat po sa mga bago natin, mga supporter natin sa ating YouTube channel, no?
Yung inaantay ko mga sticker na magbibigay sa akin eh.
Ayan.
may libre.
Oh, yan, yan. Oh. So, dinikit na kaagad ni boss yung ating sticker, mga guys.
Sir, pangalan niyo, sir?
Andy.
Andy, taga saan po?
Cavite.
Okay. Oh, salamat, salamat, boss.
Thank you, thank you.
Yan. Yan, dito tayo.
Sir, 7 days, palit bago sa unit. Tapos 2 months service warranty. Yes, sir. 2.8 na lang, sir. Ito yung set, brush.
So, magandang araw ni boss ngayon, ah. Ang ganda ng buhay ng mano ng araw ng Sabado.
Naka, sir.
Oh, salamat, boss, ah. Oh, salamat.
Thank you, boss.
Ito, may ano tayo, may 1-2 tayo.
Salamat sa support po. Okay. Sa mga
1-2. Ito, sir, ito. Brush, carbon brush pa to, sir, ah. Ito, brushless na. Hindi ka na magpapalit ng carbon. Ito yung set ng, ano natin, yung 2.8 natin. Ito, sir, oh, sa, ano natin, mayroon tayong sa makita.
ayan, sa mga makita.
Para doon sa, ano natin, shipping gun.
Ayan, sa mga
1,500 watts.
sa nagko-construction doon, mas mura dito mga presyuhan dito sa Carmen Planas.
Ah, ito, meron siyang dalawang bala, pointed at saka flat.
So may dalawa na. May kasama ng dalawang bala.
Saka yung pandrill.
Iyon.
Bali lima yan.
So magkano ulit?
2.5.
2.5. So fix na yun o negotiable pa yun?
2.7 yan, sir. Kahit 2.4, sige, bigay ko na 2.4.
Oh, yan, 2.4 pwede. Negotiable pwede pang bulungan mga guys. So dito lang sa pwesto nila ni boss dito sa Carmen Planas sa may kanto. Yan. Dami kang pagpipilian dito mga guys. So, kumpara mo sa ibang market to mga guys, sa mga ibang mga tools nila rito. So medyo may kamahalan tayo doon sa ibang marketan.
Saka may warranty tayo dito.
Oh.
Ito naman, sir, DeWalt.
DeWalt. So magkano naman presyo yan, boss?
Same lang, sir. Kahit 2.4 din.
2.4. So yung mga heavy duty ng mga jackhammer to mga ano. Ah, yung ano. Yan. So ganun pa rin mga warranty yan, boss.
Dito sa ano natin, sir, sa mga shipping gun natin, 3 month service warranty tayo dyan.
Ah, yun, mga 3 months ang warranty po mga guys yan.
3
Shipping gun mga guys.
month service warranty.
Yan, mga ano mga guys.
Yun. So, okay. So, maraming salamat, boss, ha.
Ito, may ano tayo, sir, compressor, 30 liters.
Mayroon pa tayo. Ano pa yung mga boss? Ah, yung ano, mga compressor.
Air compressor, sir.
So, magkano naman ang compressor natin, boss?
Ayan. Kahit sa 5.7 yan dati, sir. Kahit 5.3 na lang.
5.7. Dating 5.7.
5.3.
Ngayon naging 5 5.3 na lang, mga 5.3 na lang mga yun, may mga gulong compressor sa mga nagpipintura, no?
5.3 na lang. May gulong yan. 120 PSI. Oh, 1.7 horsepower.
Yung nagpipintura niya.
Yes po.
So, ano yung mga guys, yung mga
Meron din tayo doon, ano, 9 liters. Maliit lang.
ay maliit lang. Pang kotse-kotse pwede na, no?
Oo.
Buga yan. Okay. So, araw-araw kayo nandito mga boss, no?
Yes, sir. Araw-araw. Alas 8. Minsan, alas 9 na nga eh. Pag, siyempre, pag sumisipag tayo.
Oo. <laughs> Yung mga kanina, nasilip ko kanina, na nakakover pala ng isang van kanina.
<laughs>
Oh. So, ayan, dito po. Dito lang sa Carmen Planas matatagpuan yung mga ano. So, mayroon pala hindi natin na ano dito, boss.
Tools natin.
So magkano naman to sa mga PPR?
Ah, ito, PPR natin, sir. Ano lang yan? Kasi 1,000 yan. 800 na lang.
Oh, 800. So, ganun lang pala ang presyo nito.
800 na lang yan.
Kayang-kaya pala sa mga pangmasang presyohan din mga PPR natin.
Oo. Ito, may router tayo.
Oh, router. So, magkano mga router naman natin?
1.5, 1.3 na lang.
1.3.
Parehas la.
Oh.
1.3.
Ano rito, no? Bapping niya.
Asander.
Sa Big Sander, no?
Oh, 1.2 na lang to.
1.2. Sa mga maliya-liya, mga Big Sanders, mga ano, para ano, yun sa manual.
Yes po.
So, yan mga guys.
Di ka na kailangan magpara kuskus pa yan.
Oh. Oh, dito sa pwesto ni boss.
Yan, mo na lang.
So, may mga nag-online selling din kayo?
Yes sir, nag-COD kami tapos tawag dito, nag-ship din kami through JNT and ano, LBC. Pag malalayo.
Oh, yun. Sa mga layo, ano.
Pag lalamove, ano muna tayo, COD.
Okay.
Testing mo muna yung item bago mo bayaran.
Ayun. So, yung mga ganda ron. Sa mga, okay. So, dito lang sa mga baguhan natin, mga subscriber natin. So, napakamura mga paninda ng mga tools din ng mga ni boss dito sa Carmen Planas.
Sir.
So, salamat, salamat boss, ha.
Dito ko tayo didikit.
Oh. Oh, yan para makita ni si Tony Vlogs yan.
Oh, para siyempre yung mga ano natin.
Okay.